Hi, BH.
Yes, videographer. Merry Christmas!
Merry Christmas po!
<laughs> Yan ang pagbati namin si Pon.
<chuckles>
<laughs> So, ayun nga mga batang helmet, no? Merry Merry Christmas. Merry pa rin, di ba?
Siyempre naman.
And happy birthday kay Baby Jesus. Pero ito nga, mga kabatang helmet.
Yes. The reason for the season.
Yes, oo. Pero tataka lang ako ha. Ito, magalit na sa akin yung ibang religion kung magagalit.
Ah.
Pero kasi, ang daming mga sumisingaw ngayon sa SOCMED.
Ano naman yun?
Hindi na lang manahimik at mag-enjoy ng holidays, di ba?
Ah.
May mga nagpo-post pa kasi na naku talaga, ang sabi kasi doon, videographer, pinapaalala ko lang po, hindi daw sila nagse-celebrate ng Christmas.
Ano? Hmm.
Eh, matanong ko lang, dyan sa nag-post na yan, eh di dapat hindi rin kayo kasama sa mga Christmas bonus, hindi kayo kasama sa Christmas party, hindi kayo kasama sa raffle.
Eh, di hindi. <chuckles>
Kasi di ba nga, ang inaano nyo, ang sinisigaw nyo, eh, hindi nga daw kayo nagse-celebrate ng Christmas, di ba?
Eh, di 'wag kayo mag-celebrate.
Nakakaloka. Bitter, te, bitter.
Kailangan pa bang i-post yun?
Kailangan pa bang i-announce yun, di ba, videographer?
Oo.
Di ba, eh, yung iba naman nilang mga kasama sa sekta, eh, hindi naman din maingay kasi nakakagain naman din sila.
Oo.
Di ba, hindi naman sila inaano eh. Hindi naman sila tinaalis or tinatanggal sa mga celebration, di ba, ng company, sa mga bonuses.
Oo. Hindi ka naman ine-exclude, eh, oo.
Oo, hindi sila in-exclude sa mga perks, sa mga benefits.
Mm.
Pero kailangan pa bang i-announce, te, para ipaalala sa buong mundo na hindi nga kayo nagpapasko? Eh di sana, wala ka na rin sana dun sa mga nabunot, di ba? Hindi ka kasama sana sa raffle, sa Christmas party, di ba?
Laban sa kalooban.
Kaya nga, may pinaglalaban, te. Nakakaloka yan. Hindi ko na ipopost dyan. Baka maano pa tong vlog ko, mamalas pa dahil sa pagbumuka na yan.
<chuckles>
Pero ayan nga, mga batang helmet, ako Paskong Pasko ha. Nagagalit na naman ako.
Hmm.
Pero grabe naman kasi, di ba? Hindi naman to between dun sa anong religion mo, anong religion ko, di ba?
Hmm.
Ang pinag-celebrate dito, yung kapanganakan ni Baby Jesus, di ba?
Oo.
Pero, ewan ko ba sa mga ibang sekta na yan.
Eh, iba ka pala eh, iba yung kanila, eh.
Kaya nga eh, kasi ang ano nila si Baby, <laughs> nakakaloka.
Eh, respeto na lang yun.
Kaya nga, respeto na nga lang. Pero parang itong nag-post na yan, eh, hindi alam ang salitang respeto, di ba?
Oo. Eh, pangalan nga niya 'di ba?
Kaya nga, pangalan nga niya, galing sa angel, di ba?
Santo. Oo, 'di ba?
Angel ang pangalan niyan eh. Nako, pero eto na nga mga batang helmet.
Angel siya.
Naalala niyo ba to?
Senator Leila, 5 taon mo nang pinatutunayan. Walang pader na kaya magkulong sa matapang, matapat at masigasig na paglilingkod sa bayan. Sa mga dispatch at statement mo mula sa Crame, lagi mong ipinapaalala sa amin na ang tanging tugon sa panggigipit at kasinungalingan ay ang patuloy na paninindigan para sa mga api at biktima ng walang katarungan.
Gusto kong ipaalam sa iyo ngayon, sa lahat ng pagkakataon na humarap ako sa mga kababayan natin para ipakilala ang ating liderato, umuugong ang sigaw ng suporta para sa iyo at sa mga prinsipyong tinatayuan natin. Mula Bicol hanggang Panay, sa bawat kalsada at covered court, sa mga Zoom events at covenant signing, malinaw na malinaw, Sen Leila, hindi ka nag-iisa. Ang laban natin ay laban ng bawat Pilipinong naghahangad na magandang bukas para sa kanilang minamahal. Wala ngang duda na parami ng parami ang tumitindig at lumalaban para sa isinusulong nating gobyernong tapat na mag-aangat sa buhay ng lahat. At kagaya ng ipinakita mo nitong mga nagdaang taon, kahit anong panggigipit ang gawin sa ating hanay, anumang kasinungalingan ang ibato sa atin, pilitin man nilang paghiwalayin tayo, hindi yuyuko at mananahimik ang ating People's Campaign. Lalo lang nitong pag-aalabin ng apoy ng paninindigan sa ating mga kasama. Miss na miss ka na namin, Sen Leila. Kasabay ng pagdarasal namin para sa iyong kalusugan at katatagan, patuloy naming igigiit ang katotohanang inosente ka, na isang kalapastangan sa mga Pilipinong nagtitiwala sa iyo ang ginawang pagkulong sa iyo, na kailangan mahalal kang muli sa Senado para hindi mamayagpag ang nilalabanan nating bulok na klase ng politika. God bless po tabi sa imo, Sen. Mabisita ako dyan pag igwang chance. Yaon lang kami pirmi digdi para sa imo saka sa pamilya mo.
Nagbalik tanaw tayo sa message ni VP Leni kay Sen Leila Sugar.
Hmm.
Nakakatuwang isipin, nakakatuwang panoorin, mabasa na ito na ngayon. O diba, mga bata helmet, dumalaw nga, Videographer, si Sen Leila kala VP Leni sa Naga.
Mm. Akalain mo yun.
Oo, diba? Parang ito lang yung message dati ni VP, oh, nung nakadetain pa si Sen Leila.
Mm.
Tapos ito, magkasama na sila na nagse-celebrate, diba?
Mm, pag-asa.
Oo, talagang may pag-asa. Kaya talagang tama yung sinabi ni VP Leni before sa mga speeches niya, Videographer, na hindi natatapos ang laban.
Mm.
Nag-uumpisa pa lang ang laban. Diba kung ang laban ay para sa katotohanan, talagang makakamit mo yung gusto mong ano eh, hustisya talaga, Videographer, diba?
Oo. Oo.
Kaya, nako, ang saya-saya talaga ng Pasko na to, diba?
Mm.
Videographer, makasama ni Sen Leila, syempre, yung nanay niya, and yung family niya, and, diba? Oh, huwag kalimutan, Videographer, ML, diba?
Hmm.
Mamamayang liberal. Oh, diba?
Oo.
Sen Leila ang ano dyan. Kaya, ayan nga mga batang helmet, hanggat buhay, may pag-asa.
Meron.
Oo, pero nagtataka lang ako, Videographer eh. Ang nakalagay sa wishlist ko, sana po bigyan niyo po ako ng ano, pera, pero binigay si Paul.
Ano?
<laughs> Joke lang mga batang helmet.
Sabi ko pera, eh.
Yun kasi yung nagsisirculate din ngayon sa SOCMED. Sabi doon, wishlist.
Ang hiniling ko ay pera, binigay plema. <laughs>
Binigay plema, binigay malak.
Pero ayan nga mga batang helmet, nasa atin ako pa natin celebrate ang araw na to. Pero syempre huwag natin kalimutan magpasalamat at humingi ng tawad, di ba, Videographer? Kung nagustuhan mo ang video na ito mga batang helmet, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayo updated sa lahat ng mga ina-upload po namin ni Videographer. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay nag-helmet din na book keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Ako, Merry Christmas, Videographer.
Merry Christmas po.
<laughs> Galing sa piyok.
Iyo.